Abay, posible nga daw na umalis itong si Stephen Curry sa team ng Golden State Warriors kapag nagpatuloy ang bagay na ito. Pero bago natin pag-usapan yan, mga idol, ay ito muna nga ang naging pahayag ni Kentavious Caldwell-Pope dito nga sa podcast niya with Draymond Green. Well, kanila kasing naitapik ang former team na ito nga ni Kentavious Caldwell-Pope na Denver Nuggets. At kung di nyo alam, mga idol, isang Magic player na ito, nag-sign siya 3-year deal, 60 plus million dito nga sa Orlando Magic. And well, sabi nga ni Kentavious Caldwell-Pope na at the end of the regular season daw, para nga sa team ng Denver Nuggets ay parang naubos na nga daw sila sa kanilang pag-chase sa number 1 seed. And then pagdating nga daw nila sa first round series laban nga sa team ng Lakers ay talaga naman daw na sila ay gassed. Kumbaga pagod na, mga idol, wala ng energy at nakita naman daw natin yun, mga idol, sa mga laban nila against sa Lakers kung saan halos down sila every time by double digits. Kaya naman sinabi ni Kentavious Caldwell-Pope, "We felt like the Lakers should have beat us." Dapat nga daw ay tinalo na sila ng LA Lakers, mga idol, nang dahil pagod na nga daw ang mga Nuggets players, ubos ng enerhiya nang dahil na spend na nga nila ito sa latter part ng regular season. Pero nakita naman natin, mga idol, na hindi nga yun nangyari at natalo nga sila 4-1. At talaga nga namang parang itong naging pahayag ni KCP ay parang adding insult to injury. Parang mas lalo pang masasaktan ng mga Lakers fans kapag narinig nga nila itong mga sinabi ni Kentavious Caldwell-Pope. Feeling nga ng Nuggets ay matatalo na sila sa series na yon. Pero parang sila'y nagulat din na nanalo pa sila. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin ang balita patungkol kay Stephen Curry na nagpagulat nga sa maraming fans, lalo na sa mga Warriors fans. Well, natanong kasi itong si Stephen Curry on if he'll play his entire career with the Warriors. And well, ang naging sagot dyan ni Stephen Curry, ang ilan sa kanya naging pahayag, ay continue nga daw na gumawa ng desisyon na best nga daw para sa kanya pati na rin sa kanyang NBA career. And at the end of the day nga daw ay gustong manalo neto ni Stephen Curry. In short, he still wants to compete for championship. Ayaw niya, mga idol, na hindi sila pumapasok at naglalaro sa playoffs. Ayaw niya na pang regular season lamang. Yan basically, mga idol, ang gustong sabihin dito nga ni Stephen Curry sa kanyang naging pahayag. He still wants to compete for championship. And definitely, mga idol, this feels like a warning from Stephen Curry dito nga sa organisasyon, dito nga sa team ng Golden State Warriors na para bang posible na siya'y umalis kung patuloy nga sila na hindi magko-compete at magiging mid or lower tier team in the NBA. Ang sabi ni Stephen Curry, ang kanyang number one priority is to win at yun, mga idol, ay win championships, hindi lamang win in regular season. At kung kaya naman, kung ako ang team ng Golden State Warriors, mga idol, abay kikilos na nga ako to improve this team or else mawawala si Stephen Curry dito nga sa iyong team ng dahil ang kanyang top priority at this point of his career is to win championships. At kung feeling ni Stephen Curry ay hindi niya yun magagawa sa Warriors, ay parang nagpapahayag na siya na posible na siya ay umalis.
Anyways, mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion patungkol sa naging pahayag ni Steph? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.